Ah, hirap daw.
Yapak, yapak.
Ahon kami bundok.
Yapak ang lakol, yapak. Ahon bundok ay. Ang mga magmamanok.
Ahon bundok, huli tayo.
What?
<laughs> Una kayo.
Mahal-hal na.
Oh, cut off na ito ngayon linggo, ano?
Oo.
Ano ba ngayon?
Yun pa ang aming ano.
Sunod na linggo.
Lunes, ano?
Ang linggo ngayon. Sa dadating na linggo.
Ah, dapat pa nga kayo sa huli linggo.
Kakapit
Cut off ng linggo, abot pa yung isa ko. Bali, apat. Huli ako yung tatlo.
May katutubo oh.
Apat na ako. Bali, lima.
May katutubo, yapak.
Yapak.
Nakarating.
Mainit ay.
Nakarating na pa ng yapak.
Katutubo ng kalsada yan.
Nagtanod.
Kala mo pantay lang yung binabike natin eh. Samantalang kahapon, pagbaba namin, mas mataas pa kami sa fireworks.
Yeah.
Yan, may fireworks na
Yeah.
Ang taas oh.
Yan.
Taas. Ayun pa yung aming pupuntahan.
Ito naman, no?
Abot lang ako na, abot lang ako.
Oh. Oo. 1 million ano, viewers oh.
Yung subscriber na. Shout out sa 1 million viewers.
Paparapol ako.
Ah.
Paparapol ako, 5 kilong manok. Lahat ng nandito sa Japan, sa lahat ng magigipit.
Mataas ang aming babaybayin dito. Ayun pa ang aming pupuntahan, no.
Comment lang, maglalagay, maglapag lang kayo ng ano, pangalan niyo sa comment section at kung saan taga saan kayo.
Pakishare na rin ang ating live.
Ang katutubo ng Victoria at katutubo ng Kalsapa, ayan oh.
Share ba?
Japan Elias. Pinapakilala ko sa inyo. Elias. Elias. Tumingin ka muna.
Ito si Elias.
Ha.
Ako nga pala si MM ng Kalsapa.
<laughs>
<laughs> Pangalan ng katutubo ng kasi sa akin.
Napakataas.
Pinakantamad na katutubo yun sa Kalsapa ng hayop na yun.
Oh.
Si MM.
Lakad na. Hindi na kaya ang ahonin.
Ay, hindi pwede.
Ayan. Ang taas, guys.
Apak, apak.
Woo.
Tuloy.
Uhahay. Kailangan maglakad. Hindi na kaya na ng binti. Manghuhuli pa kami ng manok.
Ay, hindi ako kaya nito. Apak ito. Pag naglalaro, pag talot nakasapatos, nagyaya pa.
Ay. Hirap ng buhay dito sa Japan. Manghuhuli ng manok para may kita.
Nakakabo na.
<laughs> Ah, malakas ang tuhod na ano. Elias.
Ay.
Oh, hi.
Ito ang sinasabi nasa ano na tayo.
Ayan, makita naman kayo ng ano.
Katirikan.
Oh.
Eh!
<laughs>
Yeah! Iyak na pala.
Oh, ang taas.
Dito mo pakita. Pinapakita ko na.
Maya-maya lang makikita nyo na ang aming pupuntahan.
Nakaulan na din.
Ha. Hingal.
Gusto ko yan ah. Gusto ko yan.
Ayo.
Pawis ay! Oh.
Oh, nakarating na kami sa aming pupuntahan. Ohayo.
Time check. 5:12.
Mainit! Nag-in ka na?
Anong oras na?
13?
Ohayo gozaimasu. Okay, mamaya na uli.